Kaibigan, ikaw pala yan. Bakit ang hina mo na? Napuruhan ka ng masamang alien? Ganun po ba? Sige, sige po. Huwag kayong mag-alala. Nandito po ako. Tutulungan po kayo. Papalakasin kita. Ayan. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan. Malak-
So, ngayon, inunahan ko kami ngayon is yung mga kasama sa kaibigan namin.
So, ayun, maka-explore patuloy kami sa paghanap sa mga kalabang alien para tuluyang tapusin talaga, para matigil na yung kasamaan nila.
Ito pa lang tayo ng kumpiyansa, baka maaari mga U F O lumapit, pero uh, yung mga kaibigan namin yung bahala po sa pagkaligtas sa may liparan po yung U F O. Kaya sila lang po yung bahala. Kasi hindi kami dito dito pa mga bro, sobrang kapili bro.
Hmm? Ito? Ito po, ito po mga ka-explore ay alingatong. Ito.
Laga niyo rin.
Uh, napakakati po nito pag uh, ito dumapo sa ating balat. So ito yung pinaka uh, iiwasan namin at iniingatan kapag nandito kami sa gubat, yung alingatong. So pag di mo napansin na sumagi ito sa balat mo, talagang hindi mo may uh, explain yung maramdaman mo na mahapdi, na makati, na masakit. Ito yung maka-explore, no? So uh, patuloy kami sa pag-explore dito at paghanap sa mga kalabang alien. So abangan nyo po, abante pa kami doon. Uh, kasi wala kami nararamdamang presensya ng alien dito. So, so ayan mga ka-explore, no?
Patuloy na hinahanap
Uh, papasok kami dito sa may mga kakahuyan.
sa mga kaibigan para sa hindi na makamakabantay ng kumpiyansa. Tuloy pa lang tayo.
So
Yung kasi namin, may kasi dito sa
uh, hindi kasi namin nararamdaman yung uh, presensya ng kalabang alien sa ilog. So baka nagtatago sila dito sa may mga kakahuyan.
uh, malaking puno mga kaidol.
Ayun, napakalaki ng mga puno dito mga ka-explore. Napakasukal talaga.
Bro.
Ingat bro ha.
Sumasukan talaga dito bro.
Makakadaan ba tayo dyan? May madadaanan dyan?
Oh, ito Ito na dito bro, kahit walang daan.
Okay, dito na lang ako dadaan.
Yung mga
So ayun mga ka-explore, no? Uh, maghahanap tayo dito. Ingat mga nga, alerto pa rin kahit uh, binasbasan tayo. Ingat pa rin tayo. So doon tayo papunta mga ka-explore. So yun mga ka-explore, no? Uh, meron tayong nararamdamang uh, alien. Uh, pero ito'y hindi kalaban. Uh, alien na kasama nila kaibigang Rako to. Mukhang nandito lang siya sa paligid. So hindi natin siya nakikita kaya pakiramdaman lang natin.
bro, parang wala man tayo dito na daanan.
Oh. Ha?
Wala tayong madaanan dito.
Wala na?
Akyat sa taas.
Akyat tayo?
Ikaw, kaya mo?
Ma
Kaya mo ba bro?
mukhang, mukhang ma meron namang daan dito.
Ha?
Hindi ko lang sure kung gaano ka safe itong lugar daan dito.
Dami kasi mga insekto dito bro.
Meron kasi ako nararamdamang alien dito bro.
Di, ano mo?
Nandito lang sa paligid. Ah, hindi ito kalaban na alien.
Saan mo?
Ito yung alien na kasamahan nila kaibigang Rako.
Saan mo dyan bro?
So may buto ng langka. Ito yung bunga ng langka na oh, nahulog. Meron talaga bro. May alien dito sa paligid. Kaibigan, pakita po kay kaibigan. Bro, parang bakit parang mahina yung puwersa niya?
Bro, yun ba?
Hindi siya malakas. Mahina yung puwersa ng alien na to. Dapat malakas to kasi kaibigan, ah, ano to?
Hindi ang kalaban.
Kasamahan to nila kaibigang Rako.
Bakit kasama niyan bro?
Kasamahan ni kaibigang Rako to. Bakit mahina yung puwersa, yung ano nila? Sige.
Subukan natin.
Hanapin natin. Bakit mahina to? Ano bang nangyari sa kanya?
Alam mo bro,
Oh.
Parang hindi isa, dalawa, tatlo.
Tatlo sila?
Parang tatlo bro.
Baka meron dyan.
Ayun nga, parang nagtatago lang.
So, dito parang may naramdaman akong isa dito bro.
Saan kayo isa? Kasi parang tatlo yung
Hanapin lang natin. Dito kasi, uh, di, hindi ko lang alam kung saan talaga banda dito. Pero nandito lang siya sa ma, uh, malapit. Okay. Hanapin natin maka-explore.
Nandiyan ka pala kaibigan. Bakit mahina ka? Ganun ba?
So, nararamdaman ko siya dito.
Kalaban niyo.
Kaya, ayan.
Kaibigan Rapo. At saka yung
Kaibigan, ikaw pala yan.
kaibigan General.
Bakit ang hina mo na?
Sa amin ang lakas.
Ano bang nangyari sa'yo? Napuruhan ka ng kasam, uh, masamang alien? Ganun po ba?
Binigay.
Kawawa ka naman. Buti na lang hindi ka na uh, hindi ka natuluyan.
Binigay.
Sige, sige po, huwag kayong mag-alala. Nandito po ako, tutulungan po kayo. Tutulungan po kita, kaibigan. Sige. Papalakasin kita.
Naka, ano? Oh, nakita pa. Binigay namin.
Ayan. Ayan.
Bro, yung bato na ano, yung
Hmm. Ayan. Ayan. Malakas na po kayo. Sige. Ah, ganito po gawin nyo, kaibigan. Ah, puntahan nyo si kaibigang Rako.
wala naman po, kaibigan.
Andun po sila sa doon sa bandang Hilaga po. Doon po sila, nan, nandun po sila.
Oh, punta ka doon sa
Mag ano kayo doon, magtipon-tipon kayo doon. Sige po. Sige.
sa oh, nandun na po.
Ipaalam, paalam. Sige po.
Oh, sige, sige. Wala naman po, kaibigan.
Ayan. O yan, maka-explore no. Ah, wala na siya. So pupunta na siya kay kaibigang Rako at malakas na siya.
Ano po siya? Tulungan natin.
Kawawa naman pala yung iba na na ano pala talaga, napuruhan ng mga kalaban yung mga kasamahan nila kaibigang Rako. So hindi lang sila nagkahiwalay-hiwalay, kundi may mamas, hindi maganda pang nangyari sa kanila.
Bro, yung isa bro, hanapin natin.
Sige. Saan kaya banda bro?
Parang hindi ko maramdaman yung ano bro. Parang malayo siya bro.
Mahina, mahina nga. Hindi lang malayo, mahina pa talaga. Ay bro.
Bro.
Dito na banda.
Parang nandun bro.
Na doon.
Oo.
Punta natin.
Punta ka dito.
Kailangan natin, hindi natin iwan yung mga kaibigan, uh, kaibigan lang Rako at Dory. Yung isa, andun na po. Ito na. Pupunta na po lang Dory.
Parang nandun, nandun.
At saka ni General Taguri.
Ingat ha, ingat. Sobrang ano nang
Madamo bro.
madamo talaga.
Ay.
Ano ba, ano ba yun? Ha? Ano bang, ano bang nangyari?
Parang, ano? Parang tinulak ako bro.
Ha?
Parang tinulak ako.
Ito kamay.
Jatot.
Jatot yung tumulak.
Buti na ano yung
Pawiran natin yung jatot na yan.
Wag mo, huwag ka na ka bro.
Oh.
Huwag mong galawin yan.
Baka ma... Sige, tara, tara. Kaibigan, huwag po kayo mag-alala. Hindi po kami kalaban.
Huwag ka na magtatago, magpakita ka sa amin.
Magpakita na po kayo.
Kasi tinulak na po tayo sa jatot.
Kaibigan.
Sabi ko sa, ano bro, nakita natin yung Nara ko is hinahabol ko sila sa kalaban. Kaya sobrang hina nila.
Kawawa nga eh. Kawawa talaga. Kaibigan, nandyan po ba kayo? Mag pwede po ba kayo magsalita, kaibigan? Hindi kami kalaban. Ay, ay, nandyan lang pala talaga siya. Sige, uh, tutulungan po namin kayo. Magpakita po kay kaibigan, tutulungan namin kayo. Ayan. Huy, kawawa naman yung itsura mo, kaibigan.
Oh my God.
Panghinang-hina ka na. O ano bang nangyari sa inyo, kaibigan?
Sige.
Ha, pinagtulungan kayo ng kalabang alien?
Okay.
Kawawa naman pala kayo. Sige, sige. Ah, nandito kami para tulungan ka. Ah, tutulungan ka namin. Sige, bro.
Sige.
Anuhin natin, bro, para ma para magamutin natin.
Tulungan natin.
Ayan. Ayan. Oh, yan. Oh, yan. Oh, yan. Oh, okay na, okay na.
Oh my God.
Yan.
Lakas na.
So, oo, walang anuman, walang anuman po. Ah, uh, nandito talaga kami para tumulong. Sila kaibigang uh, Rako. Sila kaibigang Rako at kaibigang Dore at General Sagore, nandun po sa bandang Hilaga. Uh, puntahan niyo po doon, nandun na sila, marami na sila doon, nagtipon-tipon sila. Uh, sumama na kayo doon para magkaisa, mag ano na kayo. Kasi hanapin pa rin namin yung iba pa niyong kasama. Sila kaibigang Rako, naghahanap din. So tulong-tulong na kami dito. Sige po. Sige. Opo, punta na kayo doon. Paalam, paalam. Ayan, wala na siya.
Patuloy pa rin tayo
Kawawa yung alien na yun.
pupunta sa ibang gubat.
So ngayon bro, tatlong alien yung natulungan natin.
Oo.
Uh, hindi kalabang alien yung nakita natin pero kasamahan nila kaibigang uh, Rako. So mabuti naman at nakita natin. May napapansin ka ba bro?
Parang mayroon talaga bro.
Yung yung hindi pa tayo nabasbasan ba ng ng ni kaibigang Rako at ni kaibigang oh nila, yung mga kaibigan natin.
Kakaiba. Dori.
Mahirap tayong uh, hanapin yung mga kasama nila pero ngayon bakit parang ang dali na, no?
Kaya nga, yun pala yung oo.
Parang lumakas, parang lumakas yung pa, pandama natin bro, pakiramdam at uh, pa, pa, paningin.
Oo.
Parang ganun ba, no?
Nang dahil po sa ano bro, yung sa basbas nila.
Sa basbas nila, parang ganun, parang ganun.
So, nang dahil po doon sa ano, sa batong nag-aapoy. At yun po, doon po siya kukuha ng lakas.
'Di ba? 'Di ba ilang ilang araw at gabi rin tayo nag nag ano, naghahanap.
Oo.
Pero wala, hindi tayo wala tayong makikita, hindi natin hindi natin matulungan si kaibigang Rako.
Wala tayong makikita.
Hindi natin sila matulungan kasi uh, wala talaga tayong makita, pero ngayon parang ang dali na lang.
Hmm.
Ang bilis natin nilang ang bilis natin nakita sila.
Ang bilis talaga bro.
So nagsimu ano kasi yan mga ka-explore, pag nagpunta kami dito, may naramdaman kami na puwersa. So pagkatapos noon, pakikiramdaman namin kung saan banda. Tapos yun na, makikita namin. Grabe.
Tingin-tingin sa paligid pa baka. Kasi parang may kumakalog ba sa paligid.
Baka kalaban yan.
Baka siguro si Dory at saka Rako, General, baka nagsangkaan doon sa taas.
Nako.
Kasi ano eh, baka sila lang po yung nag-ano sa U F O. Hmm, parang kumakalog talaga.
So, ano yan? May naramdaman ka pa bro o wala na?
Pahinga. Wala na bro. Pahinga mo tayo saglit bro.
Wala na. Sige, uh, baba tayo, baba tayo.
Baba tayo.
So yun mga ka-explore, no?
Yun po mga ka-idol.
Uh,
Pahinga muna kami dito.
baba kami kasi uh, hindi kami magtatagal sa area kung wala kaming mararamdamang kalaban na alien o alien na kasama nila Rako.
At bababa po kami para ano na kami.
So maghanap tayo ng ibang area para uh, madali natin silang matulungan.
Sinabi mga ka-idol, parang kumakalog din.
So bababa kami doon. Nandito kami kasi sa ibabaw. So may ilog dyan sa uh, ibaba. Sige, tara bro. Ibaba na kami mga ka-explore.
Ay, ah. Eh, na-slide pa yun ko. Nadulas pa ako mga ka-explore. Anong nangyari dyan, bro?
Parang nasugatan ako bro.
Ha? Sugatan ka?
Gamutin ko muna.
Ay, gamutin mo muna, bro. Ah, ayan.
Ah, sakit. Ah. Oh. Ah, bilis na wala.
Naapa, naapakan ko kasi yung ano bro, yung yung nalalat, nalata na bunga ng langka. So yun mga ka-explore, no? Maghanap kami ng area na, na kung saan ay may mga kalaban o kay samahan nila kaibigang Rako.